Yung ano tay? Hello guys, nandito na po kami sa nagpapahuli ng ahas. Dito sa, ano kasi tayo?
Mabalacat.
Mabalacat, yun. Ano siya? Parang apartment, no?
Oh. Oh, sa likod, bukid yung sa likod nila, bukid.
Yung sa likod, bukid.
Bukid.
Dalawang beses na daw ho sila nakakita ng bulos. Yun. Tara, i-check na natin sa likod. Titrace ho namin kung saan yung ahas.
Huli na lang yan, huli.
Opo, yun.
Oh, dito tayo.
Matagal na daw ho silang hindi pumapasok dyan. Almost 1 year na ho. Simula pong may nakita kayong ahas. Yes. <laughs>
1 year.
Ala, may music. <laughs> Ano, yung music tayo, baka maano naman tayo.
Ay, oo.
<laughs> Maka-copyright po kami. Paano muna natin? Paano muna natin? Ito muna tayo, guys. Oh, dito. <laughs> Kasi yung isa kasi nagpa-rescue ng ahas dun sa Alawin, ay ano kasi Alaminos, meron siya music background. Ngayon, hindi ho namin siya ma-upload kasi may copyright. <laughs> Ayan, wait lang. Wait, wait. Ayan. Sinamahan ni tatay. Baka kasi siyempre sayang, di ba? If makakahuli kami, may upload. If wala, wala. Dami na namin bokya, guys, ah. Ala, may music. Tara, dito tayo.
Dito man tayo malakas music.
Muna natin pa-off yung music. Bali dito sa harap, di na po sila pupunta dyan kasi daan na yung dun. Nag-almusal pala kami. Ano kasi yun? Parang mamon.
Kape. Ano, mamon na ano.
Tsaka kape.
Yung may kiss sa ibabaw.
Bibigyan kaming aso, guys. Comment nga kayo ano magandang pangalan ng aso. Okay na?
Oh. Natanggal na.
Ayun. Let's go. <laughs>
Kaya pamama na eh.
Tayo ng daga, marami. Pinapatay ni mami yung sounds doon.
Oo, kasi.
<laughs> Copyright.
<laughs> Oo nga, no, maraming ano, tae ng daga. No. Matagal na din po wala pumupunta dito, ma'am.
Ah, hindi. Meron naman. Pero madalang lang. Madalang lang kasi kinukuha ang mga gamit.
Tay, pwede niyo po ba akong tulungan dito?
Gagawin ko.
Tulong, tulong.
Tulong-tulong. Tulong muna to.
Kasi tayo yung bakas niya, yung bagong bakas doon. Di kasi natin siya na-check doon.
Oo.
Dito sa side. Pag ano siya tayo. Kung hindi po siya nag-exit dyan, baka nandyan.
Nandito lang.
Opo.
Wala po kayang gulong ito.
Oh, baka mahulog yun sa ibabaw.
Baka maano po kayo tayo. Careful. Silip-silip lang sa ilalim.
Sasarado ko sa yan. Dali, may tinitingnan si ma'am dito.
Saan?
Sa ilalim.
Wala po ah. Dito po kayo, ma'am. Ano?
And, ano yung muna?
Yan siguro mga ano. 1 month lang walang.
Ito, malapit lang. Malapit lang.
Malapit lang.
Opo. Malapit lang siya.
Dali, marami-rami to. Marami-rami to.
Yan guys, dito muna ako.
Dito, sniper. Lapit ka sa akin. Paano ako malayo? Ayusin mo kasi nagreklamo yung mga ano natin.
Yes, ma'am. Dito po.
<laughs> Yung isang cameraman kasi natin, takot.
Para po nakikita po ninyo, ma'am. Ayaw po namin yung walang nanonood.
Yeah.
Kahit po medyo malayo lang po kayo.
Para maayos na po ninyo pag...
Ano po tayo, tsaka para malinis na nila.
Oh.
Saka.
Mayroon po ako muna na ng
Sige.
Ako rin gusto ko nga.
Opo.
Dito tayo.
Saka yung iba. Yan, ah.
Ay, may tae ng ahas.
May tae.
Ay!
May tae ng ahas dito, guys.
May tae po daw ng ahas.
Oh, may tae ng ahas. Alin?
Para tayo mag-abroad. Nag-isa-isa tayo.
Si tatay yung mag-aalis, ako yung manghuhuli. <laughs> Ganon yung ano namin.
Oo.
Kasi syempre kapag nagalis ng gamit si tatay, pagod na, di ba? So, tayo parang gano'n. Ayun, sumisinga banda dito.
Hindi alam niyo kung babae at saka lalaki, no?
Dito po kayo. Dito.
Sumisinga ho siya dun tayo.
Sumisinga.
Nandito po yung ahas, ma'am.
Nasaan?
Dito po sa ano, dito po banda.
Ay, sa kahon na yan!
Sumisinga siya eh.
Sumisinga po daw.
Ayun, sumisinga talaga tayo. Wait lang.
Oo.
Ayun, ayun, ayun. Ayun, snipe.
Dito po kayo dito. Opo.
Nasaan na?
Sige po, nandito naman po ako. Dito po kayo. Ay, nahabol na. Dito po kayo. Pag pupunta rito, nandito po sa loob.
Oo, mabigat yan.
Mabigat pala.
Ay.
Diba, no?
Nandun siya tayo. Doon. Nakita ko na yung buntot.
Nandun.
Ay, nakita ko na yung buntot.
Dali.
Medyo mabigat.
Kakargador muna ako.
Wala na, wala na.
Kaya hinantay.
Ito ba? Ito.
Ay!
Mabigat.
Mabigat tayo. Di, ito mo muna.
Ito.
Kasi may mga libro.
Di na nga. Help ko muna siya. Help ko muna.
Yan lang to.
Mabigat ba talaga?
Box yan.
Mabigat.
<laughs> Mabigat.
Ay, ano to?
Dapat malalayan, no?
Mabibigat. Gusto ko siyang tulungan kasi mabibigat.
Labas ko itong isa.
Ito kayo ma'am para ma-video ninyo.
Dapat ako.
Wala, wala. Ito tayo, ito po.
Ito muna.
Hindi naman ano yan. Tatakbo.
Hindi. Oh.
Oh, amoy na amoy tayo na.
Oh, maleta.
Ilan po?
Yan ba yung tayo ng ano? Yan ba? Water?
Ayun yung sniper. Halika dito. Ayun oh. Dito. Nakikita mo?
Meron?
Ayan tayo. Medyo malaki pala.
Ha?
Ay, ayun po oh. Nandun
Meron.
Opo, malaki ho yung ahas, ma'am.
sa sulok po ayun.
Ay!
Gusto po ninyo yung video?
Ay, hindi ako makapunta dyan.
Ito po. Diyan po kayo, manood po kayo dyan. Oh. Last night ke.
Ito yung katsa.
Ay, doon na lang natin labas.
Oh.
Grabe, no?
Yung maleta.
Ayun lang, make way muna. Sige, utay.
Oh.
Sige po.
Kaya nga ako, kahit
Akin na yung flashlight. Tayo yung pong flashlight.
Kaya na po, katagol na. Eh po, bilis po.
ay, ay, ay. Paano na?
Opo.
Tara, labas na. Pakita natin. Oh, nasisilaw ako.
Kaibigan niya nga. Kaibigan niya nga, abo.
Ay! Ay, katapos na!
Kaibigan niya po nga, abo.
Ay!
May maluwalas po kayo.
Yan eh. Ay! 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 Ay!
Yung ano tayo?
Ako na service.
Sikat na. Ilang, ilang. Wait, 1, 2, 3. Ay, cobra niya. Ang lakas! <laughs>
Bayo pong piblas.
Oh, ang lakas na.
Yan ang di abo.
Yan yung pinakamalakas na cobra.
Pero kaya paikiting kain na.
Kita pong gulo.
Eh, kaya paikiting lupi. Ay, ko naman ito.
Kasi po nanay kita mo sa hindi kita kanya kayo magbalik eh.
Ay, kaya
Suga ka.
Yan po lahat pong gamit.
Kasamento.
Kuya po kita solo ka, pindot po yung gamit ha.
Doon po ba na nakita yung hunos? <laughs> Yan, dito nakita. Possible na doon galing yung ahas. Kasi ito lang yung entrance niya.